Hi guys, panibagong vlog naman tayo.
Ginugutom na pala. <laughs>
Doon naman kami sa taas gagawa. Nalagay na kami ng ano, pindulon para sa bubong. Putulin natin yung ano, yung kahoy para sa bubong ilalagay.
Kanya, ini pa niya.
Anong kuha niyan?
Mainit na magayin.
Dahil anong kuha niyan?
Kakanon.
Dahil anong ano? Anong
Di ako bigyan.
Batchoy.
Hindi ako kaya.
Chicken.
Ang bulalo?
<laughs> Bulalo.
Chicken na lang? Yung ano ng bulalo?
Grabe ako.
Nandito si Rosby eh. Magbablog sa amin.
Grabe ang hindi mong gwapo. Oh. Si ate.
Oh. Ganda ang mo. Naulit na ba kayo nangil?
Hmm?
Naulit. Hindi ko tayo nasublion.
Tago-tago ta?
Sa kata nakita so itong wilo, <laughs> ito na lang ginamit. Bo! Ay, Rosby.
Oh, wala. Ano naman yan?
Sayan ta.
Hmm?
Apa mo?
Papamunyo.
Sa sabit daw.
Yan o.
Beo, guys.
Ikaw na may magtarong para.
Uh-huh.
Pag iwala na sa kita, pag nagtarong ako. Ginugutom na ako. Naga, nag-chicken, chicken, chicken na ako. Paniling.
Up and down yan eh. Ito yan up and down.
Sige ba?
Iya, may kalagi.
Huh. Kapoy.
Tapos pa niya, timplong ko pang kape.
Kada ako ning taram-taram na baga sabi.
<laughs> Nandito guys si Rosby oh. Siya daw maghahawak ng ano cellphone para i-vlog natin tong bahay ni ni Ninjima.
Siya ang vlogger
Doon na kami sa doon na kami sa taas gagawa. Doon sa taas oh. Kaya guys, abangan nyo sa channel ni Ka Angie T V. Ano
Hey guys, ma mamaw muna si Kablowers.
<laughs>
Kasi nagugutom na siya guys.
Mag-aalmusal muna ako.
Nga almusal muna.
Mm. Kiss muna, kiss, kiss, kiss. Kiss muna.
It, eh, ito siya naman eh.
Nangurubo kay ang kanyang kamay.
Uni.
Pasmado.
Pasmado. Mm. Ah, dito
Siya mangrubog man. <laughs>
Diyan na, di pa man luto.
Oh, ano?
Iya, sabaw, sabaw man lang inigop mo niluto.
<laughs>
Saan pa yan? Ah, ito, padaling pa na yan.
Cepat, mamaya pa tayo guys.
Taso, ini pa.
Ano man eh.
Petros.
Ita, ano man, baak.
Guys.
Baak ang hayla.
Nasa ka sa taas.
Ay, uy, uy, ma mapapa man kayo si Bibi. Ikaw, bimakap noodles kami.
Ayan eh.
Ah, kakan pala kami pusit.
Parehas kami kaya hindi nagka-cup noodles. Oh, nandun na guys, aakyat na sa taas.
Ako
Doon sa pangalawang palapag. Si Kablowers, pero ako hindi ako hindi ako aakyat doon. Natatakot ako doon sa taas.
I look into your eyes,
Wow.
you couldn't ask for more.
Prayer man.
For it's only fair to lay it on the line. Hold on, I'm gonna need.
Talaga.
Ay, masarap.
Gagawa muna tayo ng hulog.
Na, mahulog kaya eh. Hmm, kaganda kang hulog. <laughs> Martilyo. <laughs>
Wala to sa ibang bansa. Gagawin niya ng hulog. Wala. Guys, napakahirap pag mga ganito na.
Martilyo ba? Para sila sa mga Puro ba na
Mamaya. Ha? Opo. Oh, hi guys. Isa na lang. Lalagay na kami ng gunting. Para sa ano, sa bubong.
Bubong. <laughs>
Eh, pinapakita ni.
Hmm, pa.
Umaantod na baga. Para guys sa bubong. Kaya pag, kaya pagkakagatawan. Para sa bubong. Ah, okay.
Okay.
Mm.
Hi guys, nandun na yung mga lasa sa taas. Tiglagay lang namin para hindi na kami babalik-balik sa baba. Yan. Walang batayan dun sa taas. Walang tungtungan. Gagawa kami tungtungan para may lapat na yung ano, gunting. Yung lalagyanan ng ano, ng bubong. Ano pala yung gagamitin dito? Yung, yung ano, yung ten metros yung ano, ha? Dispi. Dispi nyo ano? Mm.
Yero?
Asin, dispi po ang ilalagay dito. Mamaya kung mayroon ng pang ano, pang bubong dito, mamaya may bubong na ito bago mag bago maghapon. Yan ang kabuuan ng bahay niya pag natapos.
Ano? Ano? Huwag mo sana mo.
Kaya abang-abang lang kayo sa channel ni Ka Angie T V. Pangatlong araw na ito. Mamaya tapos naman yung ta- sa taas, lalagyan ng ano, ng lalagyan na ng bubong.
Kaya, banyo. Sinda untuk.
Ano naman?
Nakalimot naman ako.
Hmm. Maraparo ka ka dyan.
Kaya kita. Kaya kita ko ma. Dali na ma.
Mm.
Wow.
Lae.
Dali na ma. Dapat ni
Maharang yan.
Bibi, bilang ino ano bibi? Wow! Kasin. Sa kuya man inara mo kasin makan. Para nga kamo kay na kasi. Hindi sa may ano ba? Mama, oh.
Pata daw.
Ano?
Ito da ano yung mga nylon noy. Putulon.
Saan man?
Magkuha kang gunting.
Alin dyan?
Yan ang mga nylon na yun.
Ma, ma, ma ka rin to.
Oh, nagkarigos ka naman.
Sige.
Yan na, yan na.
Magkuha kang gunting. Aday na da.
Yun na. Hi guys! Gagawa na kami ng ano, pindulon. Ng barakilan. Mamaya. Kami tingin. Yo. Yo. Ay tingin. Saan ba?
La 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 la.
Ito martilyo.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Harayo.
Ay.
Ma! Ma! Gamitan ko lang ang gunting. Magamitan ko lang ang gunting, ma.
Mm.
Mama?
Mm.
Ah.
<laughs> Ay, ano ba ganyan?
Inugot pa itamo.
<laughs> Galoy. Pa, basta si King King.
Tara, tara.
Telepon ko? Dikit siya lang.
Ano gani? Atar ko kita lang garo ibaba.
Ito, oh, dapat magbababa.
Garo ibaba.
Ha?
Garo ibaba.
Iyo, dapat magbababa.
Ano yung pagkadali mo doon?
Bukas sa itaas.
Deli.
Dito. Hi guys. Oh, lalagay na ng barakilan. Yung lagyan na ng ano, bubong. Lalagyan na. Yung kabila. Ah.
Mama!
Oh.
Ano naman?
Mama!
Panyo, malipot na yun panyo.
<laughs> Yan, mayroon ng snack ano, mag-i-snack muna kami pagkatapos ng isa na nun.
Kasi sinabi.
Tapos ng isa.
Ma! Ma!
Uy,
Mama! Ma! Ma!
oo.
Abang-abang lang kayo
Mama!
sa channel ni Ka Angie pag ano. Malapit na yung matapos.
Ah,
Sil.
one hundred.
Ah, ano ko yan? Ayos pag ano.
Mga nin talab.
Hello guys. Break time muna, break time. Kakain muna sila. Oh, yan ang ginawa. Yan ang ginawa ngayon na araw.
Pero ka
Kumain muna, kumain muna sila.
six hundred ako.
Five hundred, five hundred, five hundred fifty, five hundred sixty, five hundred five hundred.
Pinoy. Ano, ano?
Ginawa mo si Tabi itong ano yun.
Yan ang ulam mo.
Boy, isang Pinoy. Sa puso,
Ito mga bata oh. Kumakain. Baka bukas mayroon na itong ano, atip.
Tapang na naman yun.